So, ayan. Uh, nagpe-prepare na tayo ng pagkain ng mga alaga ko. Bale, ito. Uh, sabaw ng bulalo. Tapos, nilagyan ko ng isang lata ng liverspread. Ayan. Um, ihalo lang natin para mag, parang malusaw siya or mag, ano lang siya dun sa may sabaw. Yan. Tapos, lalagay natin yan sa dog food. Tapos, nagluto kami ng kapatid ko ng bellychon. Bale, ito yung uh, fried, fried nga ba? Oo, tama. Fried na lang. Fried uh, bellychon. Tapos, yung sa akin naman, yung sa akin naman, ito, yung part ko, ginawa kong sisig. So, binalot ko muna sa plastic para hindi siya langawin kasi pag binuksan ko itong pintuan eh, may langaw na pumapasok. So, ito naman, para sa mga alaga ko, itatoppings ko yung bellychon dito sa pagkain nila mamaya. So, ayan. Pwede ring treats na lang para mas maubos nila tong ano, tong dog food na may sabaw ng ano, sabaw ng Reno liverspread, saka ng sabaw ng bulalo. So, ayan. So, Saturday ngayon, medyo maasikaso ko sila ng ano, bago ako maglaba. Asikaso ko silang mabuti. Makakapag-playtime sila kapag tapos nilang kumain. So, bibidyohan ko na lang yan mamaya. So, ayan, pwede nang ihalo. Halo muna natin. So, itong sabaw na to, sabaw ng bulalo ng ano, ng uh, baka. Yung soup bone ng baka. So, beef pa rin. Tapos, lalagyan lang natin ng liver, nilagyan lang natin ng liverspread para mas ganahan silang kumain. Kung naririnig niyo si Black, excited na siyang kumain kaya maingay siya. Kasi naaamoy nila yung, yung pork belly, saka itong bulalo. So, ayan. Uh, ready na. Uh, lalamasan lang natin. Tapos, uh, kakain na sila. Yan, halo-halo muna para malagyan yung lahat ng ano, kibbles ng dog food.
So, medyo nagmamadali akong magkain kasi late na ako nagising. Although Sabado ngayon, napasarap yung tulog ko. Nakabawi ako ng tulog. Tapos, ayan. Kung maririnig nyo, lalong na-excite si Blackie nung hinahalo ko na tong pagkain. Si Blackie, yung pinakamatanda sa kanilang lahat. twelve years old na yata siya or magta thirteen na ngayon taon. So, ayan. Okay na. Pwede ko nang ibigay sa kanila. Ito, lagyan muna natin ng tigi-tigisa para pampagana. Tapos mamaya, yan naman ang gagawin kong treat sa kanila kapag nagpa-playtime na sila. Yan. Yan. Tapos mamaya, yung natira. Kasi uh, magre-refresher training kami ng mga natutunan nila noon. Baka nakalimutan nila kaya yun ang ating pang-treat sa kanila. So, yan. Ibibigay ko na.